Alright, yun nga, no? Makikibalita po tayo ngayon. Uh, medyo trending ho ito at usap-usapan, no? Zaldy Co, passport cancelled by Marcos. Aray ko po. So, kinancel na yung kay Zaldy Co kasi nga, nung mga nakaraan, tinuturo lang siya, hindi kinakancel. Pero ngayong nagtuturo na rin po si Zaldy Co, eh, kailangan niya na rin, ano, makancel na, no, yung passport niya. Tapos ito naman yung kay Robin Padilla. Payo ni Robin Kadi-, Padilla kay Bato na huwag sumuko, pinitik ng Malacañang. Oh, sabi siguro ng Malacañang, oy, shh, ba't nangingialam ka rito? Plano namin to ah. Ah. At yung, uh, ano ba to, leader ng uh, Armed Forces of the Philippines, uh, nagsalita na rin po siya. Parang, ano, nung mga nakaraan kasi parang, lalab ko na, ah, nakikita kong sumasagot sila eh. Sumasagot po sila sa mga, sa mga comment ng mga netizen. Okay lang naman yun, pero bilang sundalo, sa mga sir ah, no hate po sa inyo. Pero hanggat maaari po, wag na lang ho kayong mag-comment sa mga kababayan ho natin kasi nasasaktan pa po sila sa mga nangyayari ho ngayon eh. Di ba? Alam niyo naman, mga nangyayari ngayon, di ba? Kurakot, et cetera. Tapos iniisip nila, bakit itong mga sundalo natin, yung mga mahal nating Armed Forces of the Philippines, eh parang kakampi pa ng mga pro-, mga crocodile. Parang ganun ho kasi ang kanilang, uh, kaisipan. Hindi nyo ho masisisi. Kasi nga po, na marami ho silang nakikitang mali dito sa administrasyon. No? Sabi kasi dito, mga kapatid, World class army, a world class armed forces. Ah, sabi sa B O P H. Kasi sinasabi ata rito ng, ano ba to, siya, siya yung pinuno, no? Na world class daw ang ating, uh, Armed Forces of the Philippine, Philippines. Uh, para sa akin, okay siguro sana nga. Dahil gusto natin na dekalidad po talaga ang ating mga Armed Forces of the Philippines. So, unahin na natin to. Uh, i-play ho natin ha. Ito, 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 ito. Yan.
But as of now, uh, personally, I can say that we are already a world-class army. World-class armed forces. Dahil hindi lang naman sa kagamitan makikita yung pagiging world-class. But we are one of the most experienced armed forces around the world dahil tuloy-tuloy yung gera na, na kung saan ay ang ating mga sundalo
Meron ba? Meron ba ngayon sa atin? Sa Pilipinas? Ewan ko lang, parang wala naman sigurong gera.
ay tuloy-tuloy rin na hinahasa ang ating mga skills, ang ating competencies, no? But as of
Eh, hindi ko magets. Hindi, hindi, hindi ko talaga alam kung may, baka nga meron, baka ako naman ang anga-anga, no, na hindi ko alam meron palang uh, gera ngayon.
Sa ibang bansa pwede, pero dito sa Pilipinas parang wala naman ata. Pero sana nga mali ako. Kapag sinabi, sinabi mo kasing world, world class ka, kasama na rin po yung kagamitan. Meron tayong mga gamit na pandigma. Alam nyo sa mga games nga eh, hindi ko naman inuugnay sa games, ano. Sa games nga eh, kailangan mo ng mga high-tech na baril para lang makapaslang ka ng mas maganda, no? Bang, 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 bang. Sa mga barilan sa, di ba? Kailangan mo ng mga baret, yung mga magagandang klaseng baril o kaya yung mga A R na matitindi. No, nababayaran mo ba online? Pero syempre, sa ating mga kas-, mga sundalo, kailangan din nila ng mga, mga matitinding gamit. Siguro meron naman ng ating mga sundalo dyan. No? Siguro meron naman po mga kapatid. Pero kasama yon para sa akin, base sa pananaw ko, kasama yon na pagiging, ah, world class mo. Bukod pa doon, yung attitude, yung, yung action, yung pag may nakikita kayong may mga kurakot, may mga nakikita kayong pangit na napamamalakad, eh mas magandang umaksyon na kasi nga world class yan. Yun lang ho para sa akin ha, mga sir. Ako, mahal ko mga sundalo. Bakit ho? Dahil tinataya po nila yung buhay nila para sa Pilipinas. Totoo naman po yun. At, ah, saludong-saludo po ako sa kanila. Kapag ka nakakakita ako ng ganyan, parang wow, ang galing naman nila. Astig po kasi, lalo na yung uniform nila. No? Tapos, eh, yung mga kababayan natin, hanggat maaari sir, wag nyo nang sagutin na nagagalit sila, ba't pinoprotektahan nyo yung mga crocs, yung mga crocodile, ayaw nyo pang kumampi sa tama. Yun ang iniisip kasi nila. Alam nyo po ba kung bakit? Kasi nitong mga nakaraan lang, yung presidente po, nagbigay pa ng mas malaking sweldo doon po sa Armed Forces of the Philippines. Tama po ba or may bonus? Correct me if I'm wrong. Na may naglabas pa si Zaldy Co ng video na parang kinakausap, et cetera. Parang nagkaroon pa ata ng palitan. Hindi ko alam kung ano. Pero mukhang involve po yung pera. Sa madaling salita, pwedeng tinaasan siguro yung sweldo nila or nakakuha sila ng bonus or meron silang bagong pondo, something like that. Na kapag nakikita po ng mga netizen, ng mga tao, parang, aba, parang sinusuhulan. Pero kung hindi man yun ang nangyari, yun ang dating ng mga, ah, sa, sa, ay, dating. <laughs> Sa nangyayari, yun yung parang impact sa mga tao, mga sir. Oo, sabihin na natin hindi ganon para sa inyo. No? Kasi sumasagot po sila sa mga comment ng mga, mga netizen. No? Pero hindi nyo ho sila masisisi, mga sir, kasi yung bansa ho natin, eh, ang daming mga aligasyon sa administrasyon ngayon na, na yung sa G A A, yung sa budget, flood control, et cetera. Tapos pag nag, ah, pag nagrarally sila, nakikita nila yung mga kapulisan o kung may sundalo man, ewan ko kung kasama mga sundalo, na parang pakiramdam nila, pinoprotektahan pa itong mga crocodile. Yun lang ho. Pero alam naman natin eh, sana po maging loyal talaga ho lalo kayo sa ating konstitusyon, no? Kasi ano eh, matatanda na rin ho kayo yung mga nandiyan dyan, yung mga may mga general na siguro dyan, o mga lieutenant, et cetera. Basta matataas. Yung ating konstitusyon po dapat, no? Siguro baka nga ganun talaga. At uh, sa atin lang, sayang ho yung mga susunod na henerasyon eh. Kung ang ating bansa, mababalitaan nila, nung panahon ni ganito, ang daming kurakot, walang nagawa ang sundalo. Oh, manghirap, no? Ano lang ho to ha, uh, opinion ko lang ho ito. Siguro hindi ganun. Kahit, pero sa tingin ko kahit anong eksplanasyon na sabihin po ninyo patungkol doon, yung taong bayan hindi magbabago ang isip na may kurakot dito, pero ayaw nyo pa rin kumilos. Parang ganun eh. Parang ganun. Pero para sa inyo, iba naman. Siyempre, uh, gusto nyo konstitusyon, sinusunod, tama nga naman. Eh, iba ho ang nakikita ng mga kababayan ho natin. Hindi nyo ho sila mapiplease. Ah, okay. Ah, okay, dito naman tayo kay uh, Zaldy Co, yung passport na-cancel. Grabe, no? Dati hindi nakakancel, pero ngayon cancel na. O, ito, i-play natin. May tagabasa po tayo. Galing ata to sa G M A News, ano? Tingnan natin. Papaliwanag na lang ng ating uh, uh, Miyako. Meron tayong A I dito. Medyo bulol pa siya, pero hayaan nyo na lang. Uh, maiintindihan nyo naman, no? Ah, ito na, ito na. Miyako, nasan ka na? Ayun, pwede ko naman palang idiretso na ito, no? Ayan. Ito na.
Pinitik ng Malacañang ang payo ni Senador Robin Padilla kay Senador Bato Dela Rosa na huwag kailanman sumuko sa dayuhan sa gitna ng ulat tungkol sa umano'y warrant of arrest mula sa International Criminal Court o I C C. Ang advice ko sa kanya ay never surrender to foreign power. Ani Padilla nitong Martes, sabay giit na wala umano siyang direktang contact kay Dela Rosa. Sa press briefing nitong Miyerkules, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang ganitong mga pahayag ay tila naghihikayat na huwag sumunod sa batas, lalo na kung may umiiral ng legal na proseso. Ang mensaheng ganyan ay nagpapakita lang ng mga taong ayaw sumunod sa batas.
<clears throat>
Kapag po naman may valid warrant of arrest, alam natin kung anong dapat gawin. Hindi po dapat ina-advise na magtago at hayaang pulis na lamang ang umanap sa kanila dahil trabaho nila ito, ani Castro. Mas magandang ibigay natin na advice ay sumunod sa batas. At kung payo natin kay Senator Bato, hindi po ako ang kanyang lawyer. Dagdag niya. Muli ring sinabi ng Malacañang na wala pa silang opisyal na kumpirmasyon sa sinasabing I C C warrant matapos ihayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na may inilabas na umanong warrant laban kay Dela Rosa. Pinitik ng Malacañang ang payo ni Senador Robin Padilla kay
Opo, napitik na. Ayan, ayan. Alam nyo, ito, ito ah, uh, gusto ko lang magpaliwanag dito. Naguguluhan po kasi ako. Sabi nila, kailangan sumunod sa batas. Sundin yung batas, no? Kaya wag mong pagtatak pagtatakpan. Wag mong sasabihin na, hoy, wag kang susuko. Wag kang susuko. Ganon, no? Kailangan, wag kang sumuko. Parang ganon. So sasabihin ng Malacañang, hindi pwede, wag mong ganyanin. Batas yan eh. Diba? Na- nalilito po ako doon kasi si Tatay Digong dinala nila sa dahig.
Dinala nila sa The Hague. Labag sa konstitusyon. Dinala pa rin nila sa The Hague. Wala nang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas, pero nagkaroon pa rin ng magic ng matitinding explanation na English-English, kesyo ganire, kesyo ganito, kaya si Tatay Digong nasa I C C. Hindi ba konstitusyon kailangan dumaan muna sa korte bago ipadala doon, et cetera? Kaya, di ba? Nagigits nyo? Paano nangyari yun? Ngayon, si, si General Bato, si Senator Bato, kung, pa, kung siya ay mapupunta sa I C C na naman, hindi ba't paglabag din yun sa konstitusyon? Kaya siguro sinabi ni Robin, huwag kang susuko. No? Kasi pag sumuko siya, dadalhin siya sa I C C. Eh labag nga yun eh, kasi nga wala yun sa konstitusyon natin or sa jurisdiction natin na mangialam ang I C C. Kaya siguro nasabi ni Robin Padilla na huwag kang susuko. Kasi, di ba, eh, pamumulitika eh. Pamumulitika, malakas si Bato pagdating po sa eleksyon. Malakas yan. Kaya, ayan lang nga, base lang ho sa opinion ko. Kaya siguro ganyan ang nangyayari. <laughs> Di ba? Tama naman po. Comment po kayo dyan. Palike po kayo ha. Tama ba o mali? O kung may hinaing pa kayo dyan, mag-comment kayo dyan. Yun, doon ako naguguluhan. Kapag ka sa kampo nila o papabor sa kanila, kailangan sumunod sa konstitusyon. Pero pag sa kanila na, ay, pero pag sa Duterte na, ay ano ba? Paano ano sabi ko? Pag sila, pag uma, pagpabor sa kanila, kailangan sometimes you need bend law. Yun pala, no? Pag papabor sa kanila, kailangan you need, no, di ba? You need bend law. Parang, ma-, parang naguluhan din ako doon, no? Pag sila ang may benepisyo, kailangan sumunod sa batas. Pag ang Duterte huhulihin o kampo ng Duterte, sometimes you need bend law. <laughs> Parang gano'n, no? Kahit mali ka rin. O yun lamang po doon patungkol doon. At eto na, kay Zaldy Co, mga kapatid. Ah, uh, cancel na yung passport. Eto na, pakinggan po natin si, yung nag-uulat si Miyako. Eh, pasensya nyo na kasi medyo bulol-bulol to. Pero okay naman siya. Okay, ito, ito, ito.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito ang balita mula sa The Manila Times ngayong ikasampu ng Disyembre dalawang libo't dalawampu't lima. Malaking hakbang laban sa katiwalian ang inihayag gayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Opisyal nang kinansela ng gobyerno ang pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, mas kilala bilang Zaldy Co, na sangkot sa malawakang kaso ng graft.
Times.
Sa isang video message na
Wow, malawakan ha. Grabe yung report na to ha. <laughs>
ipinadala sa publiko kanina, diretsahang sinabi ng Pangulo, "Gusto ko po ipaalam sa inyo na kinansela na ang pasaporte ni Zaldy Co, kaya't inatasan ko na ang Department of Foreign Affairs at ang Philippine National Police na makipag-ugnayan sa atong mga embahada sa iba't ibang bansa upang hindi na makapagtago ang taong hinahabol natin."
Wow. At
Dagdag pa ng Pangulo, kapag nakita si Co sa alinmang bansa, agad itong ire-report sa lokal na autoridad para maisagawa kaagad ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas.
Hagoy. Nako.
Si Zaldy Co ay inakusahan ng graft kaugnay ng dalawang daan walumpu't siyam punto limang milyong pisong proyekto sa
O, di ba nabubulol? Kaya hayaan nyo lang ha, at least naiintindihan natin yung balita. Kung ano yung pinaka-main mensahe.
flood control sa Oriental Mindoro noong twenty thirteen.
<clears throat>
Kasama niya sa kaso ang ilang dating opisyal ng lokal na pamahalaan. Bukod sa pagkansela ng pasaporte, na freeze na rin ng korte ang mahigit dalawang daan apatnapu't dalawang bilyong pisong ari-arian ni Co.
Nako.
Kabilang dito ang mga luxury helicopter, pribadong eroplano, malalaking bank accounts at maging mga insurance policy. Layunin nito na hindi na maigalaw o maitago pa ang mga posibleng ari-arian mula sa katiwalian.
Ah.
Ayon sa palasyo, walang sinasanto ang batas.
Wow.
Patuloy ang pangangalokas ng lahat ng sangkot at paniningil ng bawat sentimong ninakaw sa bayan.
Pangalokas.
Patuloy po nating susubaybayan ang mga susunod na development sa kasong ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magandang gabi po. Ito ang The Manila Times.
Yan. Maraming maraming salamat, Manila Times. Yan, no? So, about kay Zaldy Co naman, nalilito din ako, naguguluhan ako kasi nung panahon po na hindi pa siya nagsasalita na one, two, three, four hanggang eight ata, hanggang twelve. Ewan ko hanggang ilan ano. Nung hindi pa siya nagsasalita ng ganun, puro sisi muna kay Zaldy Co. Sisi, sisi, sisi. Pero wala tayong naririnig na makakancel yung passport at pauuwiin na dito. Yun ang pagkakaalam ko. Uh, opinion lang natin to. Pero ngayon mga kapatid, ang nangyayari, napapansin ko, nung nag one, nag part one, part two, part three, part four, tas pinagkamalang pang A I nung mga taga-kabila, pati si Remulla, sabi niya, sa tingin ko A I. No? Nung nagsalita, nagsalita, nagturo na siya ng nagturo, ayun, na-cancel na ang passport. <laughs> Di ba? Na, biglang cancel, uh, siguro kailangan. Pero nagba, nagkataon lang ba? O kailangan ng madaliin na i-cancel talaga? Tapos, kung naghihinala kayong A I lang pala ito, eh, bakit kayo aligaga? Bakit pinatano nyo yung passport? Kung A I lang naman pala ito, no? Eh, yun lang, no? Kasi, kung talagang A I yun, pwede nyong i-scan. Meron po mga online na scanner na kung totoong A I nga yun o hindi. May mga lumalabas sa Facebook, hindi naman daw A I eh, no? Basta may mga scanner dyan, scan nyo na lang po. Malalaman nyo naman yan sa bibig, no? O, basta malalaman nyo yan, A <laughs> I. Pumayat kasi tsaka yung nasa picture, no? Siguro hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga hindi nakakalam, ito po ang XCrew na nagpalit po tayo, Kuya Deng T V. Sa mga naliligo dyan, baka hindi na kasi alam kaya yung algorithm ho natin mababa talaga ang views. So, pero sana po, magpindot kayo ng like at mag-comment hanggat maaari kung kayang i-share, i-share po natin para makabalik po tayo dun sa eksena kasi nga nagpalit tayong pangalan nino. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Breaking out. Yeah.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.